Latest at trending na mga balita sa D Z R H Showbiz Spotted.
Ang latest sa mundo ng showbiz, alamin sa report na ito. Nagsalita na sina Bianca Manalo at Herlene Nicole Budol o Hipon matapos ang pagkakadawit sa umano'y cheating issue ng aktor na si Rob Gomez. Sa isang Instagram post, nilinaw ng aktres at dating beauty queen na magkaibigan at magkatrabaho lang sila ni Rob. Base kasi sa ngayoy burado ng screenshot na in-upload sa social media ng aktor, nais umanong makipagkita ni Bianca kay Rob, na sinundan pa ng mensaheng "He's not here, he's in Valenzuela." Hindi naman malinaw kung sino ang tinutukoy dito ni Bianca, pero alam ng publiko na siya'y in a relationship kay Senator Win Gatchalian na taga Valenzuela. Paglilinaw ni Bianca, may dadalhin lang daw na Christmas gift si Rob at gusto niyang makuha ito bago siya umalis papuntang airport. Aniya, nakakasama naman ang loob na kumalat ang kanilang palitan ng mensahe ng walang pahintulot na siya raw naging mitsa sa pambabash ng mga tao online. Giit pa nito, obvious naman daw na may ilang parts ng kanilang convo na binura para bigyang malisya ang kanilang pag-uusap. Sa huli, hiling nito'y mawakasan na ang issue dahil naaapektuhan na rin daw ang kanyang mga mahal sa buhay mula sa mga ibinabatong akusasyon laban sa kanya. Samantala, pumalag din si Herlene Budol sa pagkakadawit sa kanyang pangalan. Aniya, bakit daw siya nakaladkad? Hirit pa nito, showbiz nga talaga. Kapag dedicated daw sa trabaho, gagawa ng issue. Maliban sa kanilang private messages ng co-star na si Rob Gomez, may makikita din na kuhang larawan sa dalawang pregnancy test kits. Say ni Hipon dito, hindi na raw bago sa kanya na maisyong buntis. Matapos naman pagpiestahan ng netizens ang screenshots na in-upload sa social media ni Rob Gomez, nagpost ang aktor na wala umano sa kanya ang kanyang cellphone. Sa ipinadala pa nitong pahayag sa pep dot p h, nilinaw nitong may gumamit umano ng kanyang cellphone without his consent at ipinost sa kanyang account ang mga screenshot para siraan siya. Palitan lang umano nila ito ng mensahe ng kanyang mga kaibigan at katrabaho na pinapagaan lang daw ang kanyang loob gayong may kinakaharap siyang problema. Si Rob Gomez ay may anak sa dentist beauty queen na si Shaila Rebortera. Kamakailan lang naging usap-usapan din ang relasyon ng dalawa matapos sabihin ni Rob sa isang interview na single siya, habang iginiit naman ng ina ng kanyang anak na magkasama pa rin sila. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.